So ito na po yun, mga guys. So ito na. Nagtanggalan ng mga libag. Mga libag ng flooring talagang ano na. Ito na po yung araw na talaga na ano.
Okay, bombahin yung gilid.
Hindi ko nadala yung handle ko eh. So ito mga dito pala tinapon. Ito na yung kinabundok na ng basura. Ang kayod. Kadabundok.
Okay, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa area kung saan yung kahabaan ng Recto mga guys. So yung Wasto, ito po na po yung araw na pag-upo ni Isko Moreno. O, shoutout po sa lahat mga subscriber natin, lalo-lalo sa mga supporter natin, mga OFW from Canada. So mga OFW, mga seaman, shoutout po sa inyo. From subscriber na from Leyte, Davao City, shoutout po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. So mga guys, samahan niyo ako para mag-update tayo sa kaganapan dito sa Divisoria. Samahan niyo ako, so let's go. Ay. Dito pala kayo nagtatago. So ito po yung kahabaan ng Carmen Planas po, talagang ano, no, napaka ano na, naglinis na rin yung area dito sa mga basura. So wala man ang mga vendors dito sa gilid. So nakita mo naman sa sitwasyon ngayon dito sa Divisoria mga guys.
Anong masasabi mo sa clearing natin?
So dapat lang talaga linisin dahil ano, medyo maganda na talagang tingnan. <laughs> Oh, yan. Oh, shoutout po sa lahat ng mga ating mga ka-group natin, si Elmo Belioso Vlog, tapos si Lakay Adventure. So shoutout nga pala kay Papansin TV. So hindi ka nag-update dito. No. Hindi ko nadala yung handle ko eh.
Walang buraot siguro sa ngayon.
Wala yata.
Andun yun si Idol Benji, oh. Naka-live din, oh. Ito na po ba yung mga oh, yun, si dalawa rin ang camera yung nasa harapan. Si Kuya Toy, naka-trip.
So yan mga guys ha, nandito na tayo sa area kung saan tayo magano ha.
So shoutout nga pala sa lahat na natin mga subscriber, no, sa mga viewers natin, mga followers. So shoutout po sa inyo. So maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel mga guys. So mga subscriber ko from Leyte, from Davao City, shoutout po sa inyo lahat. So lalo-lalo sa mga OFW from Canada, sa mga seaman, shoutout po sa mga lahat ng mga OFW. So ito yung kahabaan ng Carmen Planas mga guys, sa kahabaan na to, so nagaling na sila doon, naglinis, no. So papunta na sila rito area na to. So ito na yung dulo. So ito na yung galing doon sa do, kinayod nila yung mga basura, talagang dinala rito sa harap ng mismong kanto ng mismong Carmen Planas po.
Tao po, dito lang po kayo mga tao. Dito lang, ma'am.
Marami pang baterya dyan, Boss Tony.
Ha?
Maubusan ka.
Oo.
Meron pa mga basura sa EDSA 1 Luna. Ang problema natin, walang truck, wala pa truck. Buti may payloader tayo.
Yung truck na ano to, Piloy ko to o DPS na?
Di pa DPS. Kuya, DPS pa to? DPS.
Pilay ko po. Ah, Piloy ko pa rin. Kailan ba papasok yung ano, yung Wala pa.
Wala po akong alam. Wala pa stock. May kwento-kwento, baka bukas.
Baka bukas, no?
July 1.
Okay, si Alejandro. Okay, dati rin chairman yun. Salamat dahil. Chairman. Interest dito. Vending area to eh.
Opo, wala pong revoke lahat na like
Revoke muna tapos
hintayin namin instruction ni Mayor kung ano instruction.
Tapos, ibabalik na sila dito sa lugar na to kasi vending area po ito, no?
Oh, kung ano
Tapos ituloy lahat.
Ang order sa amin, clear muna.
Clear muna.
Tapos, pag dumating si Mayor, nakita niya, siyempre kung guguhit ang basura, di ba siya ayos. Pero hindi na ako ganun ka, tampak na nangyayari. Sobrang dahil basura. Kawawa yung mga naglilinis. Nakita niyo isang area lang sa truck. Ganun kadami ang basura. Santo Cristo, ganun din sa bawat area. Tabora, lahat, hanggang MB Santos. Hindi na rin namin alam bakit ganun kadami.
Ano po mangyayari sa mga vendor natin ngayon?
Hindi, sa ngayon, ang mga vendor po, pero muna. Hanggat wala pa instruction si Mayor, dadating po siya mamaya para titingnan yung lugar.
So, ayan po, no, malinaw sabi ni Chairman na wala pang instruction, standby muna.
Tapos, naka-order ha? Pero kami, magbobomba kami mamaya pa. Mga alas 2.
Pero nag-aantay sila ng instruction kung
Ano po kahalo nung pinagbobomba ninyo?
Volunteer.
Hindi, yung pong mga tubig na ginagamit, puro
sila ba ay pababalikin na dito. No? At pala, sabihin na muna.
Tubig, saka maghahalo kami ng mga papato, bibili na lang kami.
Ang kasama ba, Chairman, isa?
Hanggang Santa Elena.
Hindi,
Buong Divisoria.
buong dito?
Hindi, Binondo site lang.
Binondo side, buong Divisoria.
Divisoria.
Hanggang doon sa may Soler.
Oo.
Hanggang doon sa Recto. Salamat ulit ha. Thank you. Tara, tara, tara.
So ayan mga guys, so, natapos yung pinaka-chairman dito sa Carmen Planas sa Divisoria po mga guys. So standby muna sa lahat ng mga vendors, no. So lahat ng mga vendors, so sabi sa 3 araw na wala pa talagang maglalatag ng ano mga vendors. Sinabi ng pinaka-chairman. So lahat naman siguro ganun din. Sa Quiapo ganun naman din eh. Sa Quiapo wala rin, 3 araw din silang walang latag din talaga, walang mga vendors.
Oh, clearing. Lahat muna 3 araw na clearing mga guys. So yung hindi pa nakakaalam, so lahat ng mga ano natin, baka pupunta kayo sa Divisoria or dito sa mga Burautan, wala muna mga naglalatag ngayon. So kahit oh, madadali kayo, talagang pinagbabawal mo na talaga ng pag mga vendors. So sinabi nandito sa kay chairman dito sa sinabi na na-interview siya kanina. So lahat na po dito sa Divisoria po, wala muna talagang naglalatag. So lahat sa para alam, aware naman ng iba na alam na nila, clearing area talaga muna. So tingnan nyo naman dito mga guys, so dito sa Divisoria sa ano na to, napakadami pa na itong basura nakatambak na rito sa area na to. So talagang so ito na pa yung street na sa dito na tayo sa area. So Binondo na to mga guys. So napakadaming basura. Talaga, tingnan mo na mga basura niyan. Dito na binabagsak talaga nila, no? So ay mga guys, so nandito tayo sa kahabaan ng Alaya Street, no? So ito pong Alaya Street po itong area na to. Ito po yung napakadaming basura po sa dulo na to. So malaking bagay po to sa area na to kung ano, madadaanan pa sana ng mga sasakyan to pag ganito, kung maluwag kung natanggal mga basura. So malaking bagay pa to madadaanan ng mga sasakyan. So paano na makakadaan ng sasakyan yun kung pag ganitong sistema ng mga basura sa kadaming basura na to? Yun, no? Laki pang space to kapag nalinis to sa pag natanggal ang basura to. So maluwag pa, madadaanan pa ng sanang sasakyan, sa totoo lang. So ginawa na lang talaga ng mga ano, tingnan mo, ginawa ng tambakan ng basura.
Nagsisimula ito mga guys. So, ito na po yung loader natin. Magdadakot na ng mga basura, no? Ito po yung nakita natin sa lahat ng mga naano natin. Ito po yung pinakadaming basura. So mula kanina, ito po yung kada bundok na yung mga basura natin dito sa area na to. So dito na sasakupan na to sa Binondo. So yung sa kahabaan ng Ilaya Street. Ito po ang kahabaan ng Ilaya Street doon hanggang doon sa Tagos, doon sa papuntang Carmen Planas, doon sa kabilang side, pakaliwa. Street na itong Ilaya Street. So, ito na. Ito na yung dump truck na dumating. So kakargaan ng mga basura. O, ilo-loader na nila talaga to. Yan, dumating na.
May stop po dyan.
Dito pala.
Dito lang.
Parada yung truck.
Ha?
Dito.
Oo. So ito na. Ito na nga. Magkabulbul na to sa mga ilang.
Pante niyo yung mga sasakyan para makagalaw tayo. Hindi tayo makakatulong.
Kahoy.
Ayan.
Ano dun sa loader. Ang dami nito.
Yun na. Kayod na. Yun. 1 point.
Ilaya Street, hindi ang M de los
Yun, dalawa. Dalawang kayod. Kadabundo.
Sa ating
Oh, pangatlong sandok. Ayan. So puno na yung dump truck, no? Tatlong sandok pa lang yan. Ito naman, Alaya Street na to mga guys. So ito yung pinakamalupit na tambak na basura natin dito sa area na to. Dito sa Divisoria. So pangatlong sandok na lang tong loader, no? Pangapat na sandok to. Pangapat na sandok. Yan. Oh. Wow, amazing. Pangapat na sandok, guys. So, expect natin siguro mga dalawang dump truck to. Karami pala. Ganun na lang karami siguro ang basura natin dito pala. So, napakalawak kasi kaninang area na yon. So, ito, na pang-apat na sandok na to ng dump truck. Na loader.
Sumasama ka dyan sa nakikita kita dito eh.
Oh. Kamo. Oh.
Kaya lang, dapat kasi
So ito na po yun mga guys. So ito na. Nagtanggalan ng mga libag. Mga libag ng flooring talagang ano na. Ito na po yung araw na talaga na ano.
Okay, bumbahin yung gilid.